Nasa atin na pong linya ngayon muna ang spokesperson po ng Kagawaran ng Kalusugan, si Asec Albert Domingo.
Eto na muna.
Magandang umaga po, Asec.
Magandang umaga, Manong Ted, DJ Chacha. Magandang umaga sa lahat na nakikinig at nanonood.
Opo, ito po'y napaka-importante lang kasi nga po napapanood natin ito hong haba ng pila dyan po sa San Lazaro. Ano ho, lahat itong mga pumipila para po mabakunahan ng anti-rabies. Eh, ang unang concern po namin, dumadagsa dyan sa isa pong health facility po ng national government, eh, sa kasalukuyan po, kumusta ang supply ninyo?
Yes.
Can you accommodate all of them? Na libo po ito araw-araw eh.
Yes, Manong Ted, nagsimula po yan nung nagkaroon tayo ng report, no, yung hindi nakabalik after the first dose, tapos sa kasamaang palad ay pumanaw. Kaya tumaas po yung awareness. Alam po namin na mababa ang 800, umaabot ng mga 2,000, 3,000 per day, ayon na rin sa ulat ng ating Chief of Hospital. At amin pong ina-assure ang lahat na meron po tayong stocks ng anti-rabies. Nagkataon lang po talaga na dumadagsa sa San Lazaro Hospital. And ang tinitingnan na nga po namin susunod na step is yung patient appointment system na dineploy namin para sa mga buntis sa Fabella at sa PLHIV dyan sa San Lazaro ay inaaral na at soon i-deploy na para itong bilang na to. Kasi po yung iba, Manong Ted, para bang madaling araw pa lang dumadating eh. Tapos sa gabi na umuwi. So we want to lessen that situation po.
Opo, as we speak, wala kayong problema sa supply ho, yung mga dose na ito.
Wala po, Manong Ted. Nagkataon po na ang pinakakilala po kasi pagdating sa animal bite and other infectious diseases and tropical diseases, si San Lazaro Hospital. Kaya pong gawin ng departamento kung kailanganin, pero hindi po namin nakikita yung pangangailangan na ilipat yung stocks mula dun sa ibang lugar. Sa katunayan po, kaya nga nagkaganyan dahil maraming LGU ang hindi nagpo-procure, hindi bumibili ng mga anti-rabies supplies, kaya kinukulang. Pero sabi nga po namin, habang hindi pa nangyayari yon, na nakalagay <laughs> naman sa batas, sige kami na lang muna.
Opo, kasi nga po yun, ano, yung nga ang ating gustong tumbukin ngayon. Hindi ba primarily po ang responsibilidad para po dito sa mga anti-rabies vaccines na ito ay nakasalalay po sa LGUs?
Yes, Manong Ted. Actually, sa usaping rabies po, may dalawa tayong bakuna. Una, yung mas kilala natin ay yung bakuna sa tao or yung tinatawag na post-exposure prophylaxis, at meron po talagang bakuna para sa aso at pusa.
Halos kalahati po ng ating mga rabies cases na nakikita ay dahil sa mga alagang hayop, sa mga pets na hindi nabakunahan. And then yung mga 45-46% naman po ay dahil sa mga stray dogs, sa mga asong ligaw na ganoon din po, na sana'y nababakunahan. Sa Rabies Control Act, tama ka Manong Ted, ang pinaka-lead hindi si DOH kasi para mawala ang rabies, kailangan nababakunahan ang mga hayop at kung makagat po ng hayop, ang mga tao naman ay may aabangan na animal bite yung ating prophylaxis po.
Opo, kasi nga yan po ang unang responsibilidad ng LGU. Siguraduhin na wala pong pagkalat-kalat ng mga stray animals na ito. That's one. Opo. And then second, kapag meron kayong constituent na nakagat, dapat po available yan sa barangay health center o doon po sa mga city hospital o mga pagamutan po na pinangangasiwaan ng LGU. Di po ba ganun nga po dapat?
Yes, tama po yan, Manong Ted. Ang estimated bilang natin ng mga stray dogs, ng mga ligaw po na aso ay nasa mga 23 million. Yung out of, I'm sorry, total pala, total dog population estimated 23 million. Yung mga ligaw po is nasa mga 13, no, 13 million. So kung alaga man ho to, dapat yung local veterinarian or kahit yung mga kaakibat niya, binabakunahan yon every year. Pati ang ating mga pamilya dapat responsible pet ownership. And tama po kayo na dapat yung anti-rabies, yung post-exposure prophylaxis, hindi lang sa DOH nakikita. Although meron ho kami at lagi kaming meron, dapat lahat po sa nationwide sa mga LGU clinics, meron din po dapat yan.
Opo. Yun ho bang presyo nito sa pribado pong mga bite clinics kung tawagin? Meron bang regulasyon dyan ng DOH? Kasi mukhang iba-iba pong singil eh.
Hindi po namin kayang pigilan, Manong Ted, no, unfortunately, kahit gustuhin man namin, price control kasi yan, eh, kailangan na ng batas. Pero ang pamamaraan na ginagawa natin is yung coverage ng PhilHealth. Na tumaas na po, kung di ako nagkakamali, nasa 7 or 8,000. I may be wrong po, no, pero tumaas na siya from the amount before. And at the same time, kaya bumibili po ng stocks ang DOH. Parang sabi nila sa English, public comparator, para hindi pataas ang pataas yung presyo ng private. Ngunit meron talaga hong iba na on their own pricing, tinataasan nila.
Opo, but I don't think chargeable ito sa PhilHealth kasi kung yung isang nakagat na isang individual, ano po, pusa man yan o aso, pagpunta roon sa Animal Bite Center, wala na pinag-uusapang PhilHealth doon. Kung hindi, bayad ka na lang kaagad para sa first dose mo at bayad ka sa bawat injection sa'yo. Wala na pinag-uusapang PhilHealth dyan kasi nga, unang-una, that's an emergency case. Kasi kung ilang araw na siya nakagat at tapos eh, walang ganito pong medical intervention, eh baka bigla na lang siya mangisay.
Tama po yun, Manong Ted. Within 24 to 48 hours, dapat nababakunahan po.
Mhm.
Yun pong ating mga animal bite center, dapat covered po ng PhilHealth, dapat accredited sila. Ang pinakamabilis po na palatandaan, tignan po natin yung labas ng clinic kung merong signboard ng PhilHealth.
Ay,
Kasi po yun po yung magsasabi kung sino yung accredited.
ayun. So siguro po pag ganyan, hindi na ako <laughs> maghahanap pa ng PhilHealth sign, doktor, no? Ang akin is agad na ako'y ma-injectionan. Anyway, siguro some other time na napag-uusapan nyo. But ngayon po, ganitong sitwasyon, ano po. So ngayon, ang sino man po na nakagat ng aso o pusa, importante po agad kayo mabakunahan.
Opo.
Pag pupunta kayo ng San Lazaro, may available pong bakuna, hindi kayo mare-reject. Yun po importante ngayon.
Yes, Manong Ted. Yan po yung binabantayan namin, no? Sabi nga po ni Sec Ted, sa dami ng tao na dumadagsa, kung kailangan mag-reroute ng supplies ng ating mga bakuna, gagawin po namin.
Mm-hmm.
So far, wala pa hong reports ng any shortage po.
Sige po. Pero sa ngayon po, sir, ano po ang inyong panawagan sa lahat? Kapag nakagat ka ng aso, kahit na alam mo na yung aso eh, na bakunahan po ng anti-rabies, no? Yung mga sa mga pet owners, meron po naman yung regular din. Kahit na nakagat ka niyan, na may nabakunahan po yung aso o yung pusa, dapat pa rin, to be sure, ikaw pa rin ay mag-anti-rabies vaccine?
Tama po yun, Manong Ted. Sa lahat po ng ating mga nakikinig, no, ang rabies po kasi napipigilan po talaga yan. Hindi po kailangan mamatay kahit sabihin natin na ang fatality is 100%. Pag nakagat po o kaya nakalmot o kaya nadilaan, lalo na po ng aso na alam niyong hindi bakunado or hindi niyo kilala yung mga ligaw, tayo magpatingin po sa ating mga animal bite treatment centers.
Mm.
Marami po yan. Ang ating government centers, ang ating DOH, ang ating LGU, pwede hong i-call ahead kasi ang pagitan ho mula sa kagat hanggang sa bakuna within 24 hours po. So makakatulong po yun na kung malapit at wag hong mag-alala, ang mga DOH centers po ay may mga bakuna.
Opo. Nakamamatay po ito, doktor. Ano po? Itong rabies. Itong rabies.
Yes. Opo, 100% fatality. Thank you for emphasizing, Manong Ted, no? Kasi marami tayong mga kababayan ang iniisip, wala naman ako nararamdaman, walang simptomas, so okay lang. Ang rabies po kasi medyo mahaba yung incubation period. Depende sa lugar ng katawan kung nasan yung kagat o yung kalmot. Pwede pong as short as a few weeks or pwede rin as long as 1 year. Yung pinaka-latest na case, no, parang I think a few months bago niya nalaman. And last year also may naiulat na yung batang babae na nakalmot lang ng ligaw na aso, nahiya siyang sabihin sa kanyang magulang dahil natakot siyang mapagalitan.
Mm.
And then a few years later, I mean a few months from January, April, nabalitaan na nga na paalis na siya, pamanaw na siya. So ayaw natin mangyari yon.
Opo.
Maganda hong ikonsulta. Hindi ho lahat binibigyan ng bakuna, by the way, Manong Ted, kasi on evaluation, may categories po yun, category 1, 2, 3. Pag na-determine po ng ating doktor na hindi naman category 3, pwede hong bigyan nilang ng anti-tetanus at napapauwi rin. Pero importante ho kumonsulta.
Opo. Yes, yes sir. Sige. So may ano lang po, pahabol na tanong po si Chacha. Go, Cha.
Yes po. Asec, puntahan lang po natin itong tumataas na bilang po ng HIV dito sa bansa. 500% nga po ang itinaas ng HIV cases sa age group po na 15 to 25 years old. Sinasabi nga rin po sa mga balita, edad 12 po ang pinakabata na mula sa Palawan.
Yes.
May sinasabi po dito si Secretary Ted Herbosa na whole of government approach ang gagawin dito po sa problema natin sa HIV. Alin pong mga ahensyang magiging katuwang dito ng DOH?
Yes, DJ Cha, tama po yan. Hindi niya kaya ng DOH lamang. Halimbawa, pagdating sa edukasyon, yan po kasi ay sa ating Department of Education, yung ating curriculum, kung anong tinuturo pagdating sa sex education and also sa reproductive health. And then pagdating ho naman sa mga workplaces, dati ho kasi nakakita rin kami ng trend a few years back na sa workplaces kumakalat sa mga BPOs in particular. DOLE naman po, no, Department of Labor ang may supervision pagdating sa mga workplace clinics and health programs. Meron silang Bureau of Workplace Health or thereabouts. And then pagdating naman ho sa ating communities, parang rabies lang din ang LGU talaga. Sa devolved kasi ang system natin, ang lead pagdating sa health education and sa health settings natin, yung mga local government.
Oo, kasi
Malaki po yung bagay, pati ang communication, DJ Cha, importante kasi yung stigma kailangan bawasan natin.
Oo. Sa ngayon po ba, ano nang ginagawa ng DOH para mapunan po itong kakulangan natin on information drive tungkol po sa HIV? Kasi lumalabas nga po sa datos, may malaking gap sa sex education, maging sa access po sa reproductive health.
Yes, DJ Cha, since 2017, yun yung sabi nga ng mga advocates, no, na pinapanood ko yung mga press con nila, noon pa nila sinasabi pero mukhang ngayon lang nagising. Ang reply naman po namin, eh kasi talagang kailangan ng tawagin siya as it is. Before, nagkaroon pa ng usapin na kaya daw, kaya kahit mag-increase lang ng information dissemination. Eh sabi nga ni Secretary Ted, hindi eh. We keep on doing the same thing since 2017. Wala pa nga siya sa DOH noon. So tawagin na natin siya National Health Emergency. And we are seeing, ako po sa trabaho ko, minomonitor ko, nakailang news cycle na since last week, no, parang dire-diretso eh yung mga coverage. And that's good dahil napag-uusapan.
May mga concerns na yung stigma ay lumalabas rin, pero ang perspective kasi namin is pag tinago pa natin yan at hindi pinag-usapan, mas nagfe-fester, no? Mas lumalala yung stigma. So maganda pinag-uusapan siya parang high blood, parang diabetes na pinag-uusapan na araw-araw. Dapat ganun ang tingin natin sa HIV.
Opo, yung stigma sinasabi niyo. And aside from that, nasa mga balita din na marami po sa mga kabataan ang engaged sa online sexual activities, kaya din daw po tumaas yung bilang nitong HIV. Sa ngayon po ba ang iniisip nyo na is kung paano din magiging mas accessible sa ating mga kabataan yung kaalaman po pagdating sa HIV? Itatap na pa natin yung online education din?
Yes, DJ Cha, yan ang isa sa mga direksyon natin, na yung online education, pati yung mga mismong app, no? Dahil yung mga app, may mga lumalabas yan na as with all apps, may mga advertisements. So pwedeng option yon. At the same time, and most importantly, yung ating kabataan dapat involved dito sa decision making at saka sa mga panukala. Kasi sila yung nakakaalam, sabi sa advertising, yung mga touch points. Sila yung nakakaalam kung ano ba yung nakikita ng kabataan, ano bang mga app yung ginagamit, saan ba sila nakikita, saan sila pumupunta. Kumbaga yung assumptions natin bilang mga nakatatanda, iba kasi yung henerasyon natin sa henerasyon nila eh. So kailangan kasama sila pagdating sa pagbalangkas kung paano sila bibigyan ng impormasyon.
Okay, sige po. So kami po inyong kaagapay dito po sa puntong ito at adhikain po ng DOH ano po, para sa kaalaman ng marami dito nga po sa HIV cases na tumataas po sa ating bansa. Yung pong usapin ng deklarasyon ng National Health Emergency, wala pa po dito disposisyon mismo si Sec Herbosa?
Wala pa pong disposition, nakaschedule po tayo for meeting. Alam rin po naman ng ating Pangulo ito. In fact, siya ngayon nagsabi na kay Secretary Ted, alam niyo Secretary, kung anong kailangan gawin, gawin na. So ito yung naisip na, and we have been kumbaga acknowledged even by the international community as having done a bold move. Hindi ho talaga biro na pag mag-declare ng ganyan eh, or mag-raise ng awareness kasi ang dami nga talagang usapin, Manong Ted.
Opo. Opo, kasi nga po kapag nagkaroon po ng deklarasyon na ito'y National Health Emergency, yung information mas lalawak, ano po, yung kaalaman. Yan po ang benepisyo po naman yan at wala po namang mawawala sa atin kumbaga. Ano po?
Correct, Manong Ted. Impormasyon, yung resources, yung mga budget, saka pati yung legislation. Papasok tayo sa 20th Congress. Ipasok ko lang sa usapan, no? Isang pinakamalaking usapin kasi yung batas na RA 11166, yung pinakahuling HIV law natin, pinapayagan ng minor de edad 16 na to 18 na magpa-test pero tahimik pagdating sa access sa treatment. So kahit mag-positive sila, eh, hindi sila nagpapa-treatment kasi ayaw nilang malalaman ng magulang nila dahil sa stigma. So yun yung mga <laughs> ganyang usapin na dahil nagdedeklara tayo or papunta ay napag-uusapan ngayon.
Opo. Opo, yes sir. Sige po. Sa muli po, salamat na marami sa inyo pong panahon na ibinigay po sa aming programa, ASEC Albert Domingo. Salamat, sir.
Thank you so much, Manong Ted, DJ Chacha. Good morning.